Dito, ano tayo dito? Malumanay tayo dito kasi may mga lubak dito eh. Tapos may mga ginagawang manhole. Kaya ano tayo dito? Lilo! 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 Ayun o, katulad nun ayun o, ginagawa yung mga manhole dito. Ayun pa, boom! <laughs> Ayun pa oh, di ba? <laughs> Sa inyo eh. Kaya kailangan natin kailangan magmadali dito. Kailangan kalmadong ano lang. Kalmadong pagbabaybay lang. Aga pa naman eh. So meron din siguro dito eh, iniwasan eh. Oh, di ba? Ayun oh, ginagawa oh. <laughs> Ay, inespalto. Bagong espalto kaya siguro yun ano. Ayun oh. Ganda ng daan eh. Ayun pa oh. <laughs> Di ba? Ginagawa yung mga ano dito. Manhole. Kasi bagong aspalto kaya pala. Kaya ano lang tayo, kalmadong baybay, pagbabaybay lang. Oh, ayun oh. <laughs> Yun, kumalma yung ano, panahon. Nawala yung ambon. Pero baka doon sa likod, sa may ano, Kamatsili, baka umuulan na doon. Doon ko naramdaman yung patak ng ambon eh. <laughs> Oh, ayun oh. Ah, bagong asfalto. Ayun pa oh. Ayun oh. Puta ginagawa doon doon oh. <laughs> Ay! <laughs> Kung malaman, sunalan na lahat. Ayun oh, boom boom. <laughs> Ang lahat ng ito, sana ay magkatotoo. Bagong asfalto, linis ng ano ngayon ha, dito ha, sa parte na to ha. Ang lahat ng ito, sana ay magkatotoo. Tagadagadang, tagadang, dang, tagadigadigadang, tigadang, dang. Mino, mino, to. Woohoo! Plata! <laughs> Sa nakuha pala pagpag. <laughs> Ayo, kay mula. Pangarap. Sana, sana.